Mahal kong anak, mula sa kaibuturan ng aking puso ay nagsasalita ako sa iyo dahil napaka-espesyal mo sa akin. Bigyang pansin ang mga salitang ito, dahil ito ay para lamang sa iyo. Humihingi ako ng isang sandali ng iyong oras upang makinig sa aking boses, kahit na sa lahat ng mga nakakagambala sa iyong paligid. Ang gusto kong ibahagi ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay na nasa isip mo. Manatili sa akin ng kaunti, buksan ang iyong puso. Hayaan mong bawasan ko ang sakit na nagpapabigat sa iyo at itaboy ang malungkot na kaisipang bumabagabag sa iyo. Narito ako upang mag-alok sa iyo ng kapayapaan at katahimikan. Halika, magtiwala sa akin, hayaan mong mahalin ka. Ako ay isang taong tumutupad sa mga pangako, at ang aking mga salita ay may malaking kahulugan. Nandito ako para pasayahin ka at pangitiin ka tuwing umaga. Pag hinahanap mo ako, alam mong mahal kita ng totoo. Nais kong hindi mo lamang ito malaman, ngunit maramdaman mo ang pagmamahal na ito sa loob mo upang muli mong mahanap ang kaligayahan. Hindi ako nalalayo sa iyo, hinding-hindi kita makakalimutan. Ligtas ka sa aking mga kamay, pinoprotektahan at tinatanggap. Pagkatiwalaan mo ko ng buo, ako'y laging bukas ang mga kamay upang tanggapin ka. Kinikilala ko ang mga paghihirap na iyong kinakaharap, ang mga emosyonal na peklat na iniiwan nito. Ang bawat hamon na iyong naranasan ay nag-iwan ng impresyon at normal na makaramdam ng pagkawala sa harap ng kalungkutan at pagkabalisa. Hindi ka nag-iisa. Marami ang humaharap sa mga panloob na pakikibaka na kadalasang nakatago. Mahalagang patunayan ang iyong nararamdaman dahil totoo at makabuluhan ang mga ito. Normal lang na mataranta sa mga mahihirap na oras, ngunit alamin na ang iyong mga pakikibaka ay hindi tumutukoy kung sino ka. Bawat luha mo ay nagpapakita ng iyong lakas at katatagan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong mga paghihirap, gumawa ka ng isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapagaling at pagbabago. Hayaan ang iyong sarili na makaramdam, ngunit tandaan din na may pag-asa at liwanag sa dulo ng landas. Ikaw ay minamahal at pinahahalagahan, at ang iyong mga pakikibaka ay nakikita ng mga taong nais mong mabuti. Posible ang pagbabago at paggaling, at nangyayari ito dahil sa pananampalataya na mayroon ka sa iyong sarili. Maniwala ka na ang magagandang bagay ay nasa daan, kahit na hindi mo ito nakikita sa ngayon. Ang bawat hakbang mo tungo sa liwanag ay isang hakbang patungo sa bago. Tandaan na hindi ka nag-iisa. Lagi akong nasa tabi mo, nag-aalok ng suporta, gumagabay sa iyong mga hakbang. Kapag ang mga ulap ng pagdududa at kawalan ng pag-asa ay tila tinatakpan ang iyong landas, tumingala at magtiwala sa mga pangakong binitiwan sa iyo. Maniwala ka na may naghihintay na magandang kinabukasan para sa iyo, puno ng mga pagkakataon at pagpapala. Ang iyong pananampalataya ang susi na magbubukas ng mga pinto sa bagong katotohanan ito. Hayaan ang iyong sarili na mabalot ng pag-asang ito at madama ang lakas na nagmumula sa pagkaalam na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan.
Ang pagbabagong hinahanap mo ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Manatiling matatag at kumpiyansa dahil darating ang mas magagandang araw. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang paraan para mas gumaan ang loob. Kapag nakilala mo ang magagandang bagay sa iyong buhay, kahit na ang maliliit, nagbubukas ito ng mga pintuan para sa iyo na magbago at maging mapayapa. Magsanay ng pasasalamat araw-araw, hayaan itong magliwanag sa iyong puso at isipan. Ang pagkakaroon ng pagtitiwala sa Diyos ay mahalaga. Kapag nagtiwala ka sa Kanya, makakatagpo ka ng lakas at katahimikan, kahit sa mahirap na panahon sa buhay. Tandaan na kapag nagtitiwala ka, ang kapayapaan ng Diyos ay pumapasok sa iyong kaluluwa na nagtataboy ng mga takot, pagkabalisa. Kilalanin ang iyong mga pagpapala at magpasalamat. Dahil ang pasasalamat ay hindi lamang nagbabago sa iyong pananaw, nakaaakit din ito ng mas maraming magagandang bagay. Sa pagpapahayag ng pasasalamat, kumonekta ka sa Diyos at nagpapatibay ng iyong pananampalataya na lumiliha ng isang siklo ng pagmamahal at pag-asa na nagpapanatili sa iyo sa mga mapanghamong sandali. Magpasalamat sa bawat araw, bawat paghinga, at hayaan ang pagsasanay na ito na maghatid sa iyo sa isang buo at makabuluhang buhay. Inaanyayahan kita na gumawa ng malalim na pagmuni-muni. Maglaan ng oras upang isipin ang iyong buhay at ang mga alalahanin na bumabagabag sa iyo. Ibigay ang mga alalahanin na ito sa Diyos, hayaan siyang bahala sa kanila. Ang taos-pusong pagsuko na ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapagaling at pagpapanibago ng iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa tulong ng Diyos, gumawa ka ng puwang upang mamuhay sa mas buong at mas katuparan na paraan. Sa pamamagitan ng pagpapakawala ng iyong mga pagkabalisa at takot, hinahayaan mo ang kapayapaang nagmumula sa Diyos na bumalot sa iyo. Kilalanin na hindi mo kailangang dalhin ang bigat na ito ng mag-isa. May mas malaking kapangyarihang gustong tumulong sa iyo. Ang paghahatid ay hindi tanda ng kahinaan, ngunit ng katapangan at pananampalataya. Magtiwala na kapag binitawan mo ang kontrol, makakahanap ka ng mas magaan, mas maliwanag na landas. Ang pagsuko na ito ay maaring magbago ng iyong buhay, na nagdadala hindi lamang ng ginhawa, ngunit isang bagong pangitain. Hayaan ang iyong sarili na gabayan at suportahan. Makikita mo kung paano umunlad ang buhay sa nakakagulat na mga paraan. Ang Diyos ay laging naroroon, nag-aalok ng proteksyon at patnubay sa bawat sandali ng iyong buhay. Kahit na sa pinakamasamang sandali, kapag tila nalalapit na ang mga paghihirap, ang kanyang presensya ay isang patuloy na suporta, isang ligtas na kanlungan para sa iyong kaluluwa. Hindi ka niya iiwan, ay nasa iyong tabi, handang gabayan at suportahan ka. Ang pangako ng patuloy na suporta at walang pasubali na pagmamahal ay isang katotohanan na maaari mong yakapin ng may kumpiyansa.
Ang bawat hamon na kinakaharap mo ay isang pagkakataon na maranasan ang lalim ng pagmamahal na iyon at ang lakas na nagmumula sa pananampalataya. Pag nalaman mong laging kasama mo ang Diyos, magkakaroon ka ng lakas ng loob na harapin ang mahihirap na sandali sa buhay. Tandaan na, sa lahat ng oras, nakikinig siya sa iyong mga panalangin at binibigyang pansin ang iyong mga pangangailangan. Magtiwala sa banal na presensyang ito na nakapaligid sa iyo at hayaan itong magdala ng kapayapaan sa iyong puso. Ikaw ay protektado at minamahal, at ang katotohanan ito ay isang beacon na nagbibigay liwanag sa iyong landas. Ang pag-asa ay isang liwanag na hindi namamatay, kahit na sa pinakamadilim na oras. Hinihikayat ko kayo magpatuloy, dahil ang mga pangako ng Diyos ay totoo at matutupad sa inyong buhay. Sa kabila ng mga paghihirap na iyong kinakaharap, palaging may liwanag sa dulo ng landas. Isang palatandaan na darating ang mas magagandang araw. Panatilihing buhay ang pananampalataya sa iyong puso at magtiwala na ang bawat hamon ay isang pagkakataon na lumago at lumakas. Ang espiritual na buhay ay maaring magkaroon ng mga tagumpay at kabiguan, ngunit ito rin ay isang landas pagkatuto at pagbabago. Patuloy na maniwala dahil ang iyong pananampalataya ang lakas na magpapalakas sa iyo. Tandaan na hindi ka nag-iisa. Nasa tabi mo ang Diyos, ginagabayan ang iyong mga hakbang at nag-aalok ng pag-ibig ng walang kondisyon. Hayaan ang iyong sarili na mangarap at maniwala na ang pinakamahusay ay darating pa. Sa bawat bagong bukang liwayway, panibagong bago ang iyong tiwala sa mga pangako at alamin na ang iyong kuwento ay isinusulat ng may pagmamahal at pag-asa. Sumulong ng may tapang dahil kaya mong malampasan ang anumang balakid. Magtiwala sa Diyos at panatilihin ang pananampalataya dahil ang mabubuting bagay ay nasa daan. Kinikilala ko ang mga pakibaka na kinakaharap mo at ang mga emosyonal na peklat na iniiwan nito. Ang bawat hamon niyong naranasan ay nag-iwan ng impresyon at normal na makaramdam ng pagkawala sa harap ng kalungkutan at pagkabalisa. Hindi ka nag-iisa. Marami ang humaharap sa mga panloob na labanan na kadalasang nakatago. Mahalagang tanggapin at unawain ang iyong mga damdamin dahil ito ay totoo at makabuluhan. Normal lang na mataranta sa mga mahihirap na oras, ngunit alamin na ang iyong mga pakikibaka ay hindi tumutukoy kung sino ka. Bawat luha mo ay nagpapakita ng iyong lakas at katatagan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa iyong mga paghihirap, gumawa ka ng isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapagaling at pagbabago. Hayaan ang iyong sarili na makaramdam, ngunit tandaan din na may pag-asa at liwanag sa abot tanaw. Ikaw ay minamahal at pinahalagahan at ang iyong mga pakikibaka ay nakikita ng mga taong nais mong mabuti. Mahal kong Diyos, nagpapasalamat ako sa iyong palagiang presensya sa aking buhay.
Hinihiling ko na pagpalain mo ang bawat pusong nakarinig ng mga salitang ito, nagpapatibay sa aking pananampalataya at nagpapanibago sa aking pag-asa. Naway maramdaman ko ang iyong walang kondisyong pagmamahal at ang katiyakan na hindi ako nag-iisa sa aking mga laban. Tulungan akong panatilihing buhay ang pananampalataya at nag-alab ang pag-asa kahit sa mahihirap na panahon. Naway lagi kong tandaan na ang pagbabago ay posible at ang liwanag na iyon ay laging sumisikat, kahit nasa pinakamadilim na oras. Pinapanatili kong buhay ang pananampalataya at pag-asa sa aking puso. Naalala ko na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang kumonekta sa kanyang presensya at maranasan ang pagbabagong iniaalok niya. Sa buong buhay ko, patuloy akong nagsasanay ng pasasalamat, pagsuko, pagtitiwala. Ibinabahagi ko ang mensaheng ito ng pagmamahal at pag-asa sa mga nakapaligid sa akin, dahil marami ang kailangang marinig na hindi sila nag-iisa. Nagtitiwala ako sa landas at hinahayaan kong gabayan ng Diyos ang aking mga hakbang. Amen.